Nagbabalik ang P T V Balita Ngayon. Namahagi ng tulong si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa mga magsasaka sa Candaba, Pampanga ngayong Sabado. Alamin natin ang detalye mula kay Alan Francisco live. Alan?
Dominic, muling tiniyak ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang pagtulong sa mga magsasakang Pilipino. Sinabi niya yan, Dominic, sa kanyang talumpati nang pangunahan niya kanina ang ceremonial palay harvesting at distribusyon ng ayuda sa mga magsasaka sa Candaba rito sa Pampanga. Katuwang ang Agriculture Department, ilan sa mga binigay niya na Pangulong Marcos sa higit twelve thousand farmers ay mga binhi, pataba at iba pa. Nangako rin siya ng irrigation project sa mga taga-Candaba, lalo't inaasahan ang epekto ng El Nino. Itutuloy rin aniya ng gobyerno ang infrastructure development para paigtingin ang irrigation system. May financial assistance din sa mga benepisyaryo. Yan ang balita mula rito sa Pampanga. Dominic.
Alright, maraming salamat, Alan Francisco. Samantala, patuloy pa rin ang pagsusumikap ng pamahalaan para mahatiran ng tulong ang mga apektado ng baha sa Davao Region. Alamin natin ang update mula kay Regine Lanuza. Regine?
Yes, Dominic, sa ngayon ay maaraw na dito sa Davao Region. Pero iilan sa mga kalsada ay hindi pa rin madaanan dahil na rin lubog pa rin sa tubig baha. Kaya naman ginamit na ng gobyerno ang kanilang air at sea assets upang mas mapadali ang pagpapadala ng tulong sa mga biktima ng baha. Ngayong araw ay nakatakdang bumisita sa Davao Oriental sa Department of Social Welfare and Development Office, Secretary Rex Gatchalian, upang personal na dalhin ang tulong at kamustahin ang mga nasa evacuation center pa. Aalamin din ito ang mga pangangailangan pa ng mga residente. Dahil nga sa walang tigil ang pag-ulan noong mga nagdaang araw ay lubog pa rin sa tubig baha ang mga daanan at hindi pa talaga ito passable. Kasali na dyan ang ilang parte ng Tagum City sa Davao del Norte na siyang pangunahing daanan papunta sa Davao Oriental galing sa Davao City. Samantala ang ibang daanan naman ay may mga, mga, o mga malalaking sasakyan lang ang nakakadaan. Ang Davao Oriental ay isa sa lubhang naapektuhan ng pagbaha. Dahil dito, mga air at sea assets na ang gamit ngayon ng gobyerno upang madala ang mga food packs. Kaninang madaling araw, umalis na ang isa sa mga sea asset ng Coast Guard papuntang Mati City upang magdala ng food packs para sa mga residente. Mamayang hapon ay inaasahan na rin na aalis din ang B R P Tagbanwa para magdala rin ng tulong para sa Davao Oriental. Dominic, sa ngayon ay nakasakay tayo sa multi-purpose Attack craft ng Navy para makapunta rin sa area. Dahil na rin maliban sa chopper o sa chopper, ito lang ang natatanging paraan para makapunta tayo sa area. At yan muna ang pinakahuling update mula dito sa P T V Davao, Regine Lanuza para sa Bayan.
Alright, maraming salamat, Regine Lanuza. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang update, i-like at i-follow kami sa aming mga social media account. Ako po si Dominic Almelor para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas. Magandang hapon.